Hello, what's up kabayan? Muli tayong magbabalik para ipakita natin sa inyo yung mga branded at saka mga vintage collection natin. Kabayan, June 10, 2025. So ito kabayan yung mga collection pa natin. Mangungulikta pa rin tayo. May isang Burberry jogging pants to kabayan. Pakisearch na lang sa Google nyo kung magkano presyohan ng Burberry. At saka isang Gucci handbag. Napakita ko na to sa mga video ko kabayan. At saka isang Gucci din bag. So yan kabayan. I-plus pa pala itong lagayan ng salamin kabayan ng mga jewelry compartment to, kung matawag na taguan ng mga relo, salamin, singsing. Louis Vuitton naman to kabayan. Nasa video ko, previous video ko. Sama na natin to. At today kabayan, may nakuha tayo, hindi to sa ukay natin nakuha kabayan, sa trip to, trip area. Yung bang tinatawag na tipid, nakakatipid ka, yung mga latag-latag lang sa mga bahay-bahay, sa mga eskinita. Ito nakita natin kabayan. Unboxing natin, ipapakita natin. Kita ko sa inyo kabayan kung ano laman ito. So, ito kabayan, ang value pala nito is siguro mga nasa 20,000 na to kung mabibinta ko. Pero kung hindi ko mabibinta, hayaan ko na lang mabulok sa bahay to kung <laughs> sakali. So,
Emotional damage.
Oh my.
yun kabayan, ito, unboxing natin to kabayan. Galing sa, hindi sa ukay, sa thrift area, sa mga thrift na tipid. So ito kabayan, term yan ng mga selector kabayan ha. Woy! Kabayan, isang magandang relo, gumagana pa. So, ang brand niya kabayan is Parker. Nabili natin sa halagang 1,500. Siguro baka ibibinta natin to sa halagang 5,000.
Wow.
So yun kabayan, maganda pa siya. Running pa siya, good condition. Nakuha lang natin at tsambahan natin na tayo nakauna. So, ganun talaga pag selector ka, unahan lang. Kailangan mabilis ang mata mo. So yun kabayan, yan ang buhay buy and sell. Pag hindi na tag-ulan, ilalatag natin to sa kalsada. Abangan nyo na lang ako kabayan sa mga susunod ko pang video. Tsaka, yung mga nagbabay and sell pala, huwag kayong mawala ng pag-asa kung minsan lugi, minsan ganado, minsan dihado. Ganun talaga ang negosyo. So wala na ako ituturong laro sa inyo kabayan dahil paulit-ulit na lang yung laro na tinuturo ko. Magpapaalam muna ako, pero bago ako magpaalam, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat!